Ganyan yung tilapia dito, master, na huli. Yan, ito, ito pinakamaliit pa ito, idol ah. Yan oh, grabe idol oh. Oh. Oh, oh. Kamo yung five finger idol oh. Five finger yan idol oh. Sobra-sobra pa. <laughs> Lucky idol oh.
Ano ba? Ah, susunod na kami. Oh, sige, sige.
Yun oh. <laughs>
Ayun ba?
Yun oh! <laughs> Yun ang maganda ron eh.
Yun. Magandang
Puta,
<laughs>
tanghali,
kay kay oh.
Hoy!
tanghali na, tanghali na, tanghali na mga idol ha.
Boy, dali mo muna to.
Yan. Hindi hindi kami ano, hindi kami hindi kami mga ano, nangano kami.
Oh, baba na, baba na.
Magandang tanghali po. Yan. Nandito kami sa isang uh, liblib na lugar. Saan na tayo, kuya? Pilipinas pa ba to?
<laughs> Tatawid pa tayo ng ilog.
Nangailangan na po kami dito ng passport eh.
Pilipinas pa to.
Oh my God. Ito ang uh, ano ko, yung sasakay ng bangka, idol. Yun oh. Uy, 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 uy.
Mag-vlog ba kayo kuya?
Oh.
Ito, magbablog na.
Ayan, ma-vlog tayo.
Ah, tingnan mo yung ano, yung bangkero natin.
Ah, lika, lika.
Teka, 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 muna kalagin.
Kasama natin si Kuya, oh, si Master
Lalapit natin.
Junior!
Junior, yan.
Ilay mga, ilay mga anak.
Ah, ito yung ano ng Panginay. Kinatatakutan ng mga manood ng tilapia.
Ah, <laughs> hindi naman. Yun, yun ang pinakatakatutan na yun, ah.
<laughs> Yan. Saka yan, oh. Yan, yan, yung mababa na yan. Bigatin yan. Oh, hindi na makaano, wala na. Lumayo kasi nang naapakan ko eh. Yan, nasa kami ng bangka, punta kami doon sa spot. Fishing spot nandun.
Naggagapang na po kami, mga bayan.
Ang aming bangka, oh. Ang aming boat.
Pare, wala ba tayo nakalimutan?
Aming uh, boatman yan. Kaway naman dyan.
Kaway-kaway dyan.
Kaway-kaway pag may time, oh. Tapos panoorin mo na rin at isubscribe mo na rin mamaya, ha. Yan, idol. Oh, kainitan, oh. Hindi ba pwede sa umaga, mga idol? Hindi, dahil tanghali na kaming nagising. Yan, oh.
Let's go!
Let's go, let's go. Yun, oh. Baka ano, ha, sa ilalim tayo, ha. Yan, oh. May ano pala dito, Diyos ko po. Ang likot, idol. <laughs>
Lahat doon pala ako no.
Ha?
Ano
Ano ba yan? Sa sasagwan mo lang?
Kakawit dun yun eh.
Hanggang doon? Yan, si Kuya, oh. Yan, oh. Galing niya mag ano, oh. Galing niya magsandok ng tubig, idol, oh. <laughs> Sandok, sandok. Yan.
Ayan. Kaway-kaway dyan mga kusa.
Kaway-kaway dyan.
Galaw-galaw. Baka ano, wala pa tayo sa spot ah. Mukhang hindi tayo makakarating ah. Ah. Kaya? Sige, sige. Kaya daw.
Dapat kumuha ka pa ng isang sagwan mo.
Kaway-kaway dyan mga kabaro.
Ah. Anong oras kaya tayo makakarating, idol?
Saglit lang.
Saglit lang. Sige. Sa tingin ko mga kalahating oras siguro, idol. Ah.
Wala pa.
Eh, lakas mo yung makina natin para tayo makarating, ano. Yan, no. Ganda pala ng spot dito, idol. Wala palang bahay dito, ano? Oo. Ngayon ko lang na ano to. Ano nangangasakop dito?
Pirat Pass.
Ano pa rin?
Bulacan-Bulacan pa rin.
Oh, ito pare, Pirat Pass oh.
Hindi na. Ano na, balagtas na.
Ah, o ano, itong Guiguinto.
Si Batute.
Pare, ito, yumuko ka. Ito na yung Pirat Pass oh.
Ah, ito, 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 ito. Ayan, dadaan na po tayo sa tunnel. Ayan, ito sa...
Pirat Pass to.
Ay, ano ba to?
Kaya kakawit yung timon niya, kuya.
Ha?
Kay lubog.
Ayun, kakawit.
Ayan, doon dadaan na po tayo sa ano.
Ayan yung kawayan, no, lulubog mo lang, kuya.
Sige, lulubog ko.
Ilubog mo yung talo, ilubog mo yung kawayan, pare.
Ka kamay mo kuya, kamay mo kuya. Kamay mo, magas ka. Wala. Ah, may ano.
May harang para sa basura.
Harang ng ano. Mm. Yan.
Sige, abante mo.
Ito po ang uh, ang uh, yan oh, Great Wall of uh, Bulacan. Yan oh.
Kamay, kamay, Ed.
Yan. Ay.
Kawayan.
Yan po yung papuntang uh, Pacific Ocean. At ito naman po yung papunta ng China Sea. Sweet. Ayun. West Philippine Sea. Ah, joke lang. Tawa-tawa di pag may time. <laughs> Grabe yung ano niya. Yung gate niya, idol, oh. Pag binagsakan ka niya na, idol, para kang ano. Ay, hindi ko ma-imagine kung anong mangyayari sa'yo pag nabagsakan ka niya na, idol. Ang laki niyan. Eh, ganda ng bahay pala dito, no? Pero hindi inaabot ng tubig yan, kuya.
Inaabot din.
Ah, kasi may ano na, may diki na.
May diki.
Ang, ang high tide hindi na papasok, ano?
Oo. Ngayon, yung gate na yan, yun ang
Yan.
Hihingan mo na ng I D.
pipigil ng tubig.
Yung papasok.
Oo.
Ang problema pag yung high tide, tapos umulan,
Pare, hihingan ng I D bago makapasok yung I D.
Oo.
hindi lalabas yung tubig na galing sa ulan.
Maiipit yung tubig naman sa loob. Oo.
Ay, sige, sige. Siguro.
Ayan na tayo, kuya, kuya, no.
Ayan na yan. Diyan, diyan tayo.
Mm.
Sige. Eh, konting ano lang, bagsik. Oh. Ano bang laman nitong ilog nito, kuya? Ilog to, kuya, di ba?
Oo.
Mm.
Yan, ilog to, kuya, ha. Yan, ilog yan. Eh, papuntang Balagtas yan, kuya, no?
Kaya, kuya, bawal na magsudsod.
Oo.
Yan, papuntang Balagtas. Tapos ito papunta ng uh,
Manila Bay.
Manila Bay. Yung uh, dadaan na yung Matungao. Matungao, kuya, no?
Oo.
Yan. Laki ng ilog dito, idol, oh. So, parang mababaw nga lang.
Tama yan, Ed.
Yay. Ang daming ano, no?
Dahil para permalya.
Hmm, ang daming isda, oh, kuya. Ano yan? Arroyo. Dami yung pulasan, oh.
Kapal.
Yun, oh, kapal, oh. Yun, oh. Kita niyo yun, idol, oh. Nangitim yung tubig. Batuhin mo. Takay pulasan niya. Dami, oh. Ano kaya yan? Ah, baka arroyo, no?
Arroyo yan.
Pwede na yan. Nag, dala ng kagipitan, eh. Oh, ang dami palang nipa dito, idol, oh. Yan, oh. Yun, oh. Dami, oh. Oh, nangingitim yung tubig. Ay.
Ayan na, oh, nakaangat oh.
Ayan, oh.
Ayan oh.
Grabe.
Arroyo.
Arroyo. Ay, pa paano tayo ngayon yan?
Hindi tayo aabot. Doon na lang sa kabila, boy. Sa kabila tayo.
Ah, idol, yan yung uh, fishing spot namin, oh. Yan, yan, yan. Haba niyan, idol. Hanggang, uh, hanggang Bocaue yan, idol.
Pare, kutsara mo.
Eh, parting Balagtas. Balagtas yan, idol. Yan, oh. Laki ng spot namin, idol. Doon kami galing sa kabila, idol. Yan, tumawid kami ng bangka. Yan. At merienda daw muna kami.
Ilan dala mo?
Ha?
Narat.
Yan.
Sabi ko, magdala ka ng marami eh.
Ano yan? Maigat, mahirap pagka kumagat eh.
Yun, oh. Meron kaming, ano, minatamis.
Dapat may bantay tayo.
Hey, thank you, kuya. Kain daw muna kami. Napagod kami.
Piraso na, pinabaa ko sa anak ko. Ed, pinabaa ko isang piraso.
Ha? Oo.
Tuwan-tuwa eh. Yung dalawang nurse na kasali sa pagkain eh. Sabi sa anak ko, wala isda ba?
<laughs> Ang hirap.
Ano, tignan mo. Yun nga tayong hindi natin naiangat ah.
Lapad no?
Pero hindi siguro yan. Kasi ilang araw na ba? Magkakaganyan ba ng ilang araw yan?
Oh, hindi.
Grabe ang uh, mga tilapia dito, idol. Pag nakaisa ka lang, uwi na. Tingnan mo, idol, oh. May patay na isa. Ayan, oh. Ayan, oh. Kita mo ba yan, idol? Laki, idol, oh. Eh. Yan, doon pa kami. Doon pa kami pupunta. Yon. Pagkatapos ng uh, kalahating oras na
Lakbayin.
mahabang lakaran, idol, narating din namin ang, uh, ang tamang pugad ng mga mamaw na tilapia. Yan. Dito yon, idol. Mamaw. Yan. Kapag kalahating kilo lang ang tilapia dito, idol, hindi hinuhuli. Bawal hulihin. Dapat isang kilo pataas. Meron dito, idol, uh, apat na kilo isa.
Yun ang uh, gusto kong mahuli, idol. Kala mo, isang, isang tilapia, <laughs> apat na kilo, sa one twenty ang isa.
Takbuhan na tayo nun. Takbo!
So, mayroon kang four eighty. Wow.
Limandaan.
Sagad, idol. Yan, oh. Sana hindi ako makahuli nun, idol. Yun, oh. Sit up muna kami mga idol, ha. At ang mamaw mamaya ipapakita ko sa inyo.
Ito mo, pasagan, laki oh.
Yun, oh. Yun, naka
Buti nalakad tayo, bukas pala huli.
naka sit up na tayo, idol. Isa lang, idol, isa lang. Sabi ng tropa, isa lang daw kasi baka maparaming huli natin ay uh, mahirapan tayo. Hindi lang sa pagbubuhat, idol, kundi sa pagbabayad. Diyan. Kasi ito po ay uh, pay pond. Alam nyo na po, pag pay pond, yan ang iniiwasan ng mga ng mga namamansing, idol, ha. Naku po, ayan na, kinakagat na, idol. Patawarin tayo. Iginagapang na. Iginagapang na, idol, oh. Huy, saan ang punta mo? Dito lang yan, ha? Akin yan. Huwag mong tatangayin yan, idol, ha?
Monster yan, pa.
Naku po, yay. Dito natin masusubukan yung kumalaki, idol, ha? Teka, ayusin natin camera, idol. Dali tayo, idol, oh. First cuts. Oh. Five finger na. Ano yun? Ulo. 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 Ulo.
Bayawak.
Bayawak. <laughs> Bigla.
Kaya pala ako gumagano yun.
Kala ko nagagalaw. Buga.
Bayawak.
Ang laki.
Laki.
Kuya, bayawak. Ayun, oh. Ayun, oh. Nag, ano siya doon, oh.
Naglabo yun oh.
Lumusong?
Ayun ayun oh.
Sumisid, ayun, oh.
Saan galing yung bayawak?
Dito, oh.
Dito.
O yun nga yung gumagalaw dito kanina eh.
Muga, eh. Ayun, oh.
Malaki?
Ah, oh. <laughs>
Kinagat yung isda oh.
Nabunggo niya. Ala, nalunod na yata to, kuya.
Ayan, ayan, babalik.
Ay, bumalik, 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 kuya.
Ayan, babalik.
Bumalik, doon. Tagay mo, dali.
Uwi mo.
Kainin natin.
Ayan, bumalik ayan, bumubula oh.
Ha? Ay, ay, ito, ito, bumalik dito.
Bumalik oh.
Ayan, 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 ayan na. May anak siguro yan. Laki.
Ayan oh. Ayun, ayun.
Eh, eh, punta dyan. Ayun, ayun, ayun.
Ayun, ayun, ayun. Pupunta yun oh.
Laki. Ay, dala. Laki ng bayawak, idol.
Yun, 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 yun.
Andito ba sa may paa ko?
Yun.
<laughs>
Baka sumampa rito po.
Ayan, ayan, bumula yan oh.
Babalik dito. Mukhang may anak dito eh.
Para may anak dito.
Ay, dala.
Nangangat ba yan?
Hindi, kuya.
Ha?
Hindi.
Takot sa tao yan.
Naglabo oh.
Takot sa tao yan.
Eh, tao, takot din sa kanya. Kaya ko.
Oo. Takutan lang tayo, kamo.
Ano pare?
Wala na, kuya. Wala na.
Iuwi mo ba?
Wala na.
Aalis ako.
Ayan mga idol. Hmm, nalaglag yung pera natin dito. Hindi na natin makukuha yan. Ayan mga idol. Ah, galaw-galaw sa mga sa mga uy, sa mga anglers na ganito ang sitwasyon, idol. Ah, galaw-galaw sa inyo. Kapag ganito ang sitwasyon, idol, isa lang ibig sabihin niyan, idol. Ah, walang kumakagat. <laughs> Oo. Alas dose pasado na, idol. Ang huli ko ay isang uh, jaguar pa rin, idol. Isang jaguar na malaki. Yun. Eh, si Kuya Lando. Kuya, ano bang uh, pinagkakabala natin dyan?
Wala pa, naghihintay pa ng kagat. <laughs>
Ay, sitwasyon namin. Andun si Kuya, ano, ano, ayun. Kita niyo yung nakapayong na kulay orange. <laughs> Andun siya. Andito siya sa tabi namin kanina. Kaso yung inuupuan niya kanina, ito puro damo to, idol eh. Puro damo, tapos malambot. Yung inuupuan niya raw, gumagalaw. Gumagalaw, parang may ano, may something sa ilalim. Oh, maya maya, may nagpunta dito sa amin. Ito mo, ganun layo namin doon. Mga ilan di pa siguro. Gumagal dito siya lumabas, oh, laking bayawak, idol. Laking bayawak. Eh, alam mo naman ang bayawak, eh, bawal daw hulihin yan, bawal patayin, bawal uh, kainin, bawal. Basta bawal siya. Hindi siya endanger, idol, ah, pero bawal siyang ano. Kasi ayon sa aking uh, pagkakaalam, idol, na nalaman ko rin na ang uh, bayawak pala, idol, ay may uh, rabies, idol. Tanda mo yan, ha. Nakasulat yan, idol, sa ano, sa mga listahan ng mga utang ko, idol.
Sabay ganun.
<laughs> Sabay ganun. Idol, ha. Ganito ang naiisip ng isang angler kapag uh, walang nahuli talaga, idol. Ganito. Parang mabubuang ba? Parang mababaliw. <laughs> Yan, idol, ha. Kaya wag nyo nang pangarapin uh, mag-fishing, uh, idol. Yan, wag na, wag na. Kami na lang ni Kuya ano, ni Kuya Lando, yan. Sa wala pa. So far, so far wala pa. Hindi ko pa nakikita yung mga sabi nila mamaw. Ang, ang tilapia kasi dito, idol, isang kilo pataas. Ang laki, no? Ang isang piraso 'yon. Ah, kaya kapag ganyan ang sitwasyon, idol, ang tilapia madalang, ma- mahirap pakagatin, idol. Ayun, nakasulat din yan, idol, nakalista rin yan sa ating mga utang, idol. <laughs> Uh, mababaliw na tayo, idol. <laughs> Ay, si Kuya Lando. Kaya, ano lagay dyan? Laba?
Malapit na, malapit na.
Ano, itlog pa rin?
May itlog pa rin.
<laughs> Uh, ay, ay, ako, ako hindi itlog.
Wala pa.
Ay, <laughs> daw. Hindi tayo itlog, kuya. Meron tayong isang ano, may pagmamalaking isang uh, jaguar na malaki. Yan. Siguro mga mga three hundred grams din yun, yung nahuli nating uh, arroyo. Malaki. Ang target ko talaga ay uh, ay uh, arroyo. Ay, hindi arroyo, ano, jaguar, jaguar, idol, jaguar, sorry.
Jaguar.
Jaguar talaga ang target ko kasi mas masarap yan kaysa sa tilapia.
Ganda naman, makapal.
Makapal, malaman, taka hindi siya, yung alam mo yung sa tilapia kapag kuma- kumain ka ng tilapia, may aftertaste siya, yung pagdigay mo, nalalasa mo yung parang gilik, yung parang lasang lumot, idol. Sa jaguar, idol, wala nun. Para ka lang kumain ng uh, sabihin natin na isdang dagat, ng galunggong, yun, idol. Yun ang pagkakaiba, idol. Nakalista rin yun, idol. Sa listahan ng mga utang, idol. <laughs> Joke lang, idol, ah. Baka seryoso, idol, ah. Tawa-tawa lang sa gitna ng kainitan, idol. Ang ang pinagano namin na ito, ipil-ipil, idol. Kaso hindi kinaya yung init, bumigay na rin. Yan. Wala na siyang dahon, kaya yung init ay solid na, idol. Yan. Yun, alas dose pasado, idol. Tirik na tirik ang araw. Dito sa gitna ng palaisdaan. Yan. Sa gitna kami ng palaisdaan, idol. Eh, idol, wala pa rin. So, maya-maya, idol, ha, pag nakahuli kami, pakita ko sa inyo, idol, pag nakahuli kami ng ah, malaking tilapia, idol. Yan. Sige, sige, idol. Ah, ano lang, idol, ha, stay, stay tuned lang, idol, ha. Hop, kung di ka pa naka-subscribe, idol, subscribe ka ba na sa aking channel, idol, Kuya Ed T V Official, idol, ha. Diyan mo mapapanood yung mga mga walang kwentang pelikula pero masaya, idol, masaya. Ah, ang gandang pelikula na, ni, na ginawa ni Kuya Ed, ano. Kaya ikaw ay iniimbita ko na mag-subscribe, mag-like, mag-share, o bahala ka, idol, kung anong sabihin mo dun sa like mo. Kung nagustuhan mo yung video, i-like mo, idol, ha. Kung uh, may masasabi ka dun sa video, i-comment mo na rin, idol, comment mo na. Sasagutin ko yun, idol, kahit natutulog ako. Uy, nakahuli si Kuya Lando.
Wala na naman.
Sus, ang laki, idol.
Ano naman yan?
Ano ba yun? Tilapia?
Ay, oo, ang laki.
Ano?
Tagalog.
Grabe. Nagtagalog daw yung tilapia, idol. Sabi ni Kuya Lando. Yan, meron na, may kumakagat na.
Wala na naman. Dalawa na.
So, andito ako. Dito ako sa kabila, idol, dito. Eh, magkaiba yan, idol. Merong separation. Ito, pilapil to, idol. So, dito si Kuya, Kuya Lando. Lilipat tayo dyan, idol. Dyan may kumakagat, eh. Eh, baka dito, baka bukas pa kumagat. Kaya dito muna tayo sa kabila, ano. Yan. Yun, sige, sige, mga idol, ha. Yung gano'n, gano'n lang, ano. Sige, sige, sige.
Hmm. Tanghali na, idol. Kain muna kami. Yuhuy. Ayaw nilang kumain. Ah. Kami ang kakain. Tayo kakain, idol. Yan.
Kumakain naman eh.
Ay, si Kuya Lando kumakain. Kasi yan.
Kaya lang problema.
May problema si Kuya. Ano kuya ang problema? <laughs>
Ayaw nila kumain, tayo ang kumain.
Ayan ay sinasabi ko. Very good, very good. Sarap ng ulam ni Kalando. Yan, niluto ni Kuya Lando yan. Sa may patis. Ano yan? Kaldereta, kuya, no?
Hmm.
Sarap, kaldereta.
Tanong mo kung order din sila. May pagluto.
Yun, wow.
Ano? Nakatingin din sa atin yan.
Oo, nakikiramdam na niya. Kain tayo mga idol, yan.
Nakatingin din yung mga yan.
Ala. Wow. one ten na, one ten. Advance ang five minutes yan, idol, ha.
Alam niya, pag busy ka sa atin tirada.
Kain tayo, idol. Hmm. Dito pa rin tayo sa palisdaan ni... Hindi ko kilala may-ari ito, idol. Pero hindi kami nagnanakaw, idol. Nagpaalam kami sa may-ari. Yan. Hindi ko lang kilala yung pangalan, idol, kasi yung bantay lang nandun eh. Kain muna kami, idol. Eh.
Per kilo to.
Mm. Mm.
Per kilo.
Hmm?
Sarap.
Mm. Sarap. Idol, ito. Master, oh. Ang laki. Pangalawang huli natin yan, master, oh.
Five finger.
Five finger, ay. Five finger na jaguar. Jaguar ba ito, Mayan?
Jaguar yan.
Jaguar. Laki, idol, oh. Ito ang target ko, idol.
Yan ba target mo?
Oh, kasi twenty lang ang kilo nito, oh, idol. <laughs> Panalo.
Nasa gilid ang Jaguar, ano?
Mm, yan, oh. Ay, thank you kay master. Kumakain kasi ako, kumagat siya, oh. Laki. Wow, oh. Panalo. Thank you, thank you. Ah, good afternoon. Na update tayo sa ating huli, idol. Uwi na tayo mga alas kwatro na, idol. Yun, oh. Diba? Yan, huli natin, idol. Pakita ko sa inyo kung gaano karami ang huli ko. Eh, Diyos ko po.
Kaya sa akin bigay ko na.
<laughs> Yan, ah.
Bigay
Huli ko, idol, oh.
ako nagsundo eh. Ang takang wala sa
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Buti malaki sugat niya.
Yan, oh. Uy, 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 uy.
Oo, oo, oo. Sinusuli mo.
Uy, huwag kang babalik.
yung kuya, yung sabi siya, yung bangka, binabayaran namin.
Yan. Mayan, idol, Mayan.
Yan.
Yung bangka na yan, binabayaran dito yun.
Mayan ay Arroyo.
Anong binabayaran?
Yan.
Diba?
Yon, maraming salamat, idol.
Tatawid namin kayo. Yung may-ari ng binabayaran.
Yon.
Magkano?
Ah,
Happy kami pagka yung ano.
kasama nga pala natin ito yung uh, uh, pamangkin ng may-ari ng palaisdaan, si Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Kanang kamay.
Joel.
Kuya Joel, yan. Si Kuya Joel. Shout out, Kuya Joel. Yan, oh.
Kanang kamay ng ano yan.
Ah, ito nga taga, taga ano, Katiwaldas, yan.
Hati Walter.
Nung itong ano to, malaki to, idol eh. Tatlong ano to, tatlong page. one, two, three.
Ano?
Tatlo ano, tatlong uh, tatlong pitak, idol. Ayun, oh. So nakikita niyo yun banda ron. Tapos yan, tapos ito. Yan, yan ang ano nila dito.
Para palang cellphone yan ako yan ah.
Mm. Yan si Kuya Junior. Kailan ka na, Kuya?
Tatlong piraso.
Tatlong Jaguar din.
Jaguar.
Ayaw kumagat nung ano, idol.
Ayaw eh.
Tilapia. Tilapia dito, tag isang kilo isa eh.
Kasi alat.
Oo.
Ah.
Pumasok yung tubig alat, ano?
Yeah, alam naman talaga dito.
Ah, alat ba dito? Yun. Ah, yun.
Kaya lang ba, kaya lang tatabang dito yung pagka may, may bagyo.
So, uwi na tayo, idol. Uwi na tayo, uwi. Sarap pakinggan ng ano. Sarap pakinggan ng nung huni ng, yung dahon ng ano, yung yung dahon ng nipa. Yan. Nakikinig nyo ba, idol, ang uh, ang uh, palakpak ng dahon ng nipa? Yan ang sarap pakinggan, idol, oh. Oh, yan. May naalala ako, idol, pag uh, pag nakakita ako ng nipa dito sa ba dito sa Bulacan, ano. Kasi sa amin sa probinsya ganyan din. Yon, yon. Oy, kuya! Ano na? Uy, laki niyan! Uy!
Henyo.
Kawit ka.
Konti lang yan.
May ila-ila niya.
Ano yun?
Oh. Oh, naman. Yan, donate na naman.
Pogi ah.
Oh, update lang mga master, update. Uwi na kami, ano. Alaga, ah, alas singko pasado na, idol. Huli ni master, oh. Grabe. Grabe, idol, oh. Sana all may huling isang kilong isa. Yan, oh, laki, idol. Oh. Mama, oh. Labas mo nga, kuya.
Ah, mahirap ilabas eh.
May lalabas mo. Laki, oh.
Jaguar naman tayo.
Grabe yung ano. Hmm. Ulo, oh.
Lima nga pare. Okay na.
Grabe yung isa, oh. Pati nga, kuya.
Hindi na masama.
Kuya, tingnan. Labas mo. Uy.
Bakit ba may tulo mo?
Gago mo ka pa.
Ikaw naman oh.
No?
Okay.
Ganyan yung tilapia dito, master, na huli.
Kumuha na rin ba? Gwapo ka ba?
Yan, ito, ito pinakamaliit pa ito, idol, ah. Yan, oh. Grabe, idol, oh. Oh. Oh, oh. Amo yung five finger, idol, oh.
Five finger yan, idol. Oh. Sobra-sobra pa. <laughs> Lucky, idol. Oh. Eh. Joey na, Joey na. Yan oh. Si Kalando lang ang sakalam. Ayan oh. Grabing isang huli niya, mamaw. Nakatsinilas. Ay, iniwan mo doon sa ano, babalikan mo pa yun. An si Kalando lang ang sakalam. Grabing huli niya oh. Mamaya titimbangin yan, papakita natin. Pakita natin.
Ah, bawal magmura ha. Binablog ha.
Dadaan po ulit tayo sa Great Wall of uh, Panginay. Yan, oh. Yan, yan. Yang nakikita nyo, mahabang wall na yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Yan, oh. Tapos dadaan tayo dito sa ano to, yung pang, uh, ito yung pampugot ng uh, liig eh.
Hirap pa.
Yung dati pag uh, ang uh, parusay kamatayan, yan, yan.
Garote.
Oh, lulusot yung leeg mo tapos biglang babagsak yan, no. Yan niya. <laughs> Ay, Diyos ko po.
Saka bigla tayo lulubog.
Oo, panalo.
Panalo.
<laughs> Hati yung bangka. <laughs> Baka sumabit yung antena mo, kuya. <laughs> Yung antena ng bag mo, kuya. Uy, uy. Uy, uy, uy. <laughs> Di talaga mapigilan.
Ano, patayin mo na.
<laughs> Talaga mapigilan si Idol. Eh, pinagdadaanan talaga itong dalawa na to. Yan. Ganda, oh. Ano?
One
Great wall. Yan, oh. Ganda. Ganda, oh. Idol. Yan, yan, yan. Yan na kami. Idol, oh. Laki, oh. Ay, seven hundred.
seven point nine.
Ha? Ito?
Eight, oo, eight.
Ito, no?
Oh,
Oo, yeah, seventy-nine.
Seven. Kulang walong guhit, idol.
ito yung twenty.
Lucky, oh.
Oh, tapos,